Ni Ate Susan, no?
Ayan, magandang araw mga kabayan.
Sa, sabi ni Ate Susan, Day.
Medyo malungkot yung vlog natin dahil yung sakay natin alas dose.
Ate Susan. Sana Sunday ang libing ni sana lang naman okay lang.
Namatayan daw sila. Papunta sila sa sementeryo.
Di, basta mag-ano siya man eh.
Mag-ano, mag, maglalakad.
Siya yung mag-adjust eh. Ito na.
Asawa niyo ma'am yung namatay?
Opo.
Oh. Ayan, manawagan na kayo. Ano pangalan ni ma'am?
Shaike po.
Sa Shaika?
Shaike.
Shaky.
Shaiki. Ayan, si Ma'am Shaiki. Ayan mga kababayan, ayan, si ma'am. Asawa niya patay. Ngayon sila ang babahagian natin ng ano, ng libreng sakay sa tanghali. Patayin natin yung metro niyo mama kasi wala naman kayong bayad dito. Nasa episode seventy-one kayo sa pre-ride, ma'am.
Okay po.
Ayan.
Wow, thank you Lord.
Thank you po.
Pwede kayong magmanawagan, ma'am, dyan. Ayan.
Wala naman.
Sige lang, yung mga kamag-anak nyo hindi nakapunta.
Manag manawagan kami sa mga kaanak namin
Ayan.
Ito si ate.
na andito kami ngayon, hindi nga namin alam kung anong gagawin namin.
Panawagan.
Kasi unang-una wala na kami mga magulang.
Anong pangalan ni ma'am?
Ano po, yung,
Rosel po.
Ayan.
Hindi, hindi ako. Si Imay. Sino ate?
Ayan. Ito si ate.
uh, siguro nakilala niyo po kami. So, andito kami ngayon, nagpunta kami sa ano, hindi namin alam kung ano mga step namin. Pumunta na kami sa barangay, tapos aayusin namin na maiayos lang namin yung pagpalibing namin sa pinsan namin.
Pero as province po yung asawa niyo, ma'am.
Leyte po.
Ah, taga Leyte.
Oo. Kailangan kita na sa sa
Ayan mga kababayan, medyo madamdamin dahil ano, namatayan sila. Pero sa kanila natin binibigay yung libreng sakay ngayon. Gawa. Episode seventy-one po ito. Eh, napapansin naman natin na ano, medyo malung malungkot talaga, umiiyak sila. Kapatid ho kayo ng patay, ma'am?
Ako po, pinsan po akong buo ng ano, inahan ko kasi.
Pinsan po. Ayan mga kababayan, yung nais yatang mag, ano, mag paabot ng konting tulong sa kanila dahil hindi, kumbaga sinasabi ni ate dito, hindi nila alam ang way kung paano sila, tulad nung lakad nila, hindi nila alam kung paano asikasuhin yung kanilang patay dahil anong probinsya, ma'am? Leyte.
Late po.
Tapos itong si madam, anong probinsya niyo, ma'am?
Mindoro po.
Mindoro. Ilan taon na ho si ma'am?
thirty-four.
thirty-four. Ilan taon na po yung mister niyo, ma'am?
thirty-seven.
thirty-seven. Ayan, makikidalamati tayo dito. Ito lang ang mabibigay ni Kuya kasi hindi pa tayo kumikita sa vlogging. Ayan yung iba nating mga kasamang vlogger.
Sana mapa- makarating ito sa inyo yung mga supporters ni B B M, sa mga supporters natin dyan. Nananawagan tayo na sana sa madaling panahon, paki ano lang dito sa ang lugar ng namatayan, andi dito sila sa anong lugar nyo mo?
Barangay one ninety-three po, Pildera Dos.
Ayan, Barangay one nine three, Pildera dos.
Apo.
Ayan, yung nais pong magpaabot ng tulong, pwede kayong sumadya sa lugar nila dito sa Barangay one nine three, Pildera dos. Sa may Terminal one ito, bali gitna ng Terminal two. Ayan, nandiyan dyan po nakahimlay yung patay nila, pero asikasuhin yata nila dito kung paano ang proseso sa sementeryo, no? Yung sa mga ano, yung mga may ginito ang puso dyan, nananawagan si Kuya ngayon na nasa Barangay one nine three na?
Pagpapalibing.
Barangay one nine three.
Ano?
Kung sakasakali ma'am, ano, sino pang hanapin sa inyo ma'am?
Si Ma'am Shaiki.
Yan lang po, sir.
Si Ma'am Shaiki po.
Ayan.
Yung asawa po ng namatay.
Yung asawa daw po ng namatay, si Ma'am Shaiki. Anong apelyido ni Ma'am Shaiki?
Robis.
Encargas Rubis po.
Robis. Ayan. Nananawagan tayo dito sa video na to na siguro kahit konting tulong lang sa kanila maibigay natin, no? Yung mga fans ni Diwata. Ayan. Hingi tayo ng konting tulong sa kanila na kahit papano makabigay tayo ng konting tulong. Ito sa episode seventy-one, bahagi sila ng free ride ni Kuya, kaya lang si Kuya kasi hindi pa naman kumikita dito sa mga video natin, hindi pa kasi ako monetize. Eh, ayan si Ma'am, yung itsura ng asawa, ayan po siya. Si, si Ma'am Shaiki, ayan po ang iniwanan ng asawa, ayan.
Robis.
At yung pinsan naman nasa likod, pinsan ng namatay. Kaya nananawagan tayo dito sa iba nating mga vlogger na mga nagbibigay ng tulong na sana ano, kahit wag nyo na padaanin dito sa video ko, punta na lang kayo dito sa Barangay one nine three, phase ano po?
Pildera Dos.
Ayan, Barangay one nine three, Pildera dos. Dito sa may Terminal one. Ano po yung barangay, ay, ang pangalan ng barangay ninyo, ma'am?
Pildera
Hindi, yung barangay chairman nyo po.
Dawal po. Kapitan Dawal.
Ayan, si Kap Dawal.
Michael Dawal. Gilbert. Gilbert?
Dawal.
Gilbert Dawal, ayan.
Hindi.
Pwede kayo sumadya sa barangay nila para hindi na po sa atin dumaan.
Hindi po. Mike Dawal po.
Diretsyon Mike, ano po?
Mike Dawal. Mike, Mike Dawal.
Mike Dawal, ayan. Sa barangay ni, sa ano, sa chairman ng Barangay one nine three, kay Mike Dawal, ayan. Yung nais pong magbigay ng kaunting tulong dito sa ano, dahil ito nag-iiyakan po kasi sila, medyo siyempre Nakakaantig ng puso.
Hindi na po kasi namin alam kung kailan o paano namin maano resolve yung ano namin, pinsan namin para lang maiayos na sana yung lubog libing.
May
Ayan, hindi raw nila alam kung paano ano, yung unang-una siguro baka kapos din talaga sila sa financial support dito sa patay dahil alam naman natin na medyo mahal yung pagpapalibing.
Financial. Um,
Kaya medyo nananawagan tayo dito sa mga kasama natin na vlogger na yung mga kumikita kahit konti lang siguro. Magsadya na lang po kayo sa Barangay one nine three at diretso kayo sa chairman, hanapin nyo na lang po siguro ito.
Radyo.
Si ma'am, ano pong pangalan?
Shaike Robes.
Ayan, Shaika Rubis.
Shaky. Shaky.
Shaike.
Shaike.
Ayan ate, tatanong natin dito para kung sakali kasi ito na yung main. Ayan, itanong nyo po dyan. Ayan.
Then,
Itanong nyo po dyan, itanong nyo po. Boss, saan ba yung opisina ng ano, sementeryo? Yung pinaka-opisina ng sementeryo?
pinaka
Ito po, ikot tuloy kayo sa Pay five Star. Sa may overpass.
Ah, doon lang sa may tabi ng overpass. Ah, okay, okay. Alam ko na.
Salamat, kuya.
Oo. Ayan, hinahanap nila kung paano mag-ano sa ano. Ito, nag umiiyak sila dahil ano, yung hindi, kumbaga parang wala silang idea. Ito inaasikaso nila.
Hirap mag-asikaso ng patay.
Mahirap sobra.
Ayan.
Wala kaming kasama man lang kahit lalaki na mas maganda kasi kung pag lalaki may kasama kami ganun, pero wala po talaga, kami na lang naglakas loob. Kahit itong asawa dapat hindi nga sana ito kasama, pero hindi na rin po namin alam, kaya sabi ko magtutulungan na lang talaga tayo.
Ito yan ate, oh. Ayan. Ikutan natin na. Up. Huwag magpatugtog ate, makaka-copyright tayo. Ayan mga kababayan, sana itong video na to, may makapanood. Nandito to sa ano, yung pupunta nila, sementeryo. Dahil magtatanong sila kung paano eh, ano yung patay nila dahil usually naman talaga itong patay dapat hindi kasama si misis sa pag-aasikaso dahil natural may kung sakaling may mga bisita siya kabay, mga kababayan ay dapat ando doon siya, no? Pero napansin natin na si misis ay kasama po talaga mag ano ng sa sementeryo.
Dito sumama na lang po talaga siya.
Kaya ayan, kung mga taga-Pasay, Miora ay may Calixto, baka sakali makahingi ng konting tulong sa inyo. Nananawagan tayo dito sa video na to na kahit paraan ninyo po sa inyong barangay chairman sa barangay one nine three ay sana ma- ma-assist sila, matulungan kasi parang Ano sila, masak- masakit, masakit mawala ng mahal sa buhay, pero mas masakit yung nawalan ka na ng mahal sa buhay pero kapos ka pa sa mga budget, no?
Pero okay na kuya yung wala kang budget.
Mm-mm.
Basta yung mga mahal mo sa buhay nandiyan dyan lang.
Oo, oo, eh, pero mas maganda yung wala talaga.
Yun din ang para sa
Walang walang nawawala, walang sakit sa
tama.
Sana nga ganun na lang. Pero kung papipiliin ako, pera or buhay, buhay yung pipiliin ko po.
pamilya, oo.
Nalulungkot ako kasi syempre, matagal po yung pinagsamahan namin eh. Lahat ginagawa ko po, actually.
Mm. Ilan naman yung anak na naiwan, ma'am?
Isa po, baby pa po, six months.
Ayan, mga nananawagan, nananawagan tayo. Ito yung misis niyang iniwan ni Mister. Ayan, kasalukuyan na nakahimlay sa lugar nila.
Hindi ko siya dapat iniiwan. Pero kailangan kong asikasuhin to kasi ito lang yung maitutulong ko sa kanya.
Ayan, no. Nakakalungkot lang po, ano. Kasi, ayan, dito na lang siguro kayo kasi tatanong nyo dyan dahil ito yung sementeryo.
Oh, ito na pala yun.
Oo. Ayan, wala kayong bayad sa taxi dahil si Kuya talaga hindi pa kumikita sa pag sa mga
Thank you.
Okay na po, kuya,
God bless, kuya.
video ko, pero oo, pero ganun pa man kahit papaano siguro.
malaking tulong na po talaga yan sa amin.
Ayan, ito yata tanong na lang kayo dito kasi dito naman yung ano ng simbahan, no.
Ayo.
Sige po, salamat.
Ayan. Ayan yung po pinuntahan nila. Sige ate, nakikiramay kami mamaya po.
Salamat.
Panoorin nyo po ito, i-upload natin to ng mga alas dos, i-upload, or ngayon na i-upload ko to pagtapos yung, oo.
Ano pong page? Ang page niyo, kuya?
Taxi vlog po, makikita nyo po yan sa YouTube.
Sige.
Pangalan niyo po, sir?
Ayan, ang pangalan kong personal, Ramson Villegas. Ayan.
Hmm.
Pero Taxi Vlog sa Facebook page, tapos Taxi Vlog din po sa YouTube.
Okay.
Ayan, mapapanood nyo po yan sa, ano, ayan po, pwesto tayo para hindi tayo makabala, baka may dumaan.
I-share na lang namin.
Ayan, okay po, okay na ate, no? Ingat kayo. Sana may dumating sa inyong tulong dito sa pananawagan natin, ha?
Salamat, kuya, ha?
Kahit wag nang dumaan sa akin, dumiretso na po sa inyo, na.
Kuya, napakabait niyo, kuya.
Salamat po, kuya.
Oo, sige.
God bless po, kuya. Malaking tulong.
Okay, ayan si Missus Iniwan ni Mister Ayan.
Ito po yung asawa ko.
Oo, ayan siya.
Ayan.
Thank you, kuya. Salamat po.
Ay, man, matanong ko lang, ma'am, ano palang kinamatay ni Mister?
Heart attack.
Ay, inatake. Ibig sabihin mataba. Okay na po, ma'am. Ayan, tanong nyo na lang po kung saan yung pinaka-opisina.
Thank you, sir. God bless
Ayan po siya,
Ayan.
po.
ah. Ayan siya yung pangalan niya, ah. Yung pinsan ko.
Ayan.
Ito siya yung, ano, nung ano siya, nasa, na, nandun, iniwan namin siya. Ayan po. Yung pinsan ko. Yan ang asikasuhin namin na maiayos lang po talaga.
Ayan. Malinaw ba?
Oo. Yan.
Parang malabo
Malabo at
Malabo.
yata.
Hindi maano.
Pero okay na siguro yan.
Mm, nakikita nila na.
Malinaw naman yan paggabi. Ayan,
Eto, kita siya.
Opo, salamat.
okay na. Oo.
Yan, mas malinaw.
Yung patay na siya, yung pinakita ko sa kanya.
Ah, okay.
Sige.
Kuya, salamat.
Sige ma, sige ate, sana may dumating na tulong sa inyo na kahit na huwag nang
Maraming salamat na marami.
Kahit, kahit prayer na lang po na lumakas po yung loob ko.
dumaan sa akin, no. Oo, oo, oo. Pakikiramay kami at ingat kayo ate, ha?
Okay lang. Kahit walang cash, sir, okay lang.
Lakas loob lang.
Basta prayer lang po para sa anak ko at sa akin po.
Oo, sige, sige, sige. Pasarado na lang po uli ng pinto.
Thank you po. God bless po po.
Ayan. Okay. Ayan mga kababayan, nananawagan tayo ngayon. Bumaba na sila. Ayan. Ayan mga... Bababa tayo dahil hindi na nila nailak yung pinto natin. Ngayon sana ano, may makapuntang kahit konting tulong sa lugar nila. Ayan sila, oh. Ayan, kahit konting sinasabi ko na kahit konting kun, maliit na halaga lang yung naibibigay natin ng libreng sakay tulad nito nila madam. Malaking bagay po. Ba, pero ganun pa man, sana sa mga panawagan ko sa inyo, sa mga makakapanood nitong video na to, sana kahit isang tao may magbigay ng ano sa kanila dahil ramdam natin dito sa videong nakuha natin sa kanila yung pagdadalamhati ng asawa na iniwan na may isang maliit na baby. Ayan lang, ayan mga kababayan, maraming salamat. Yung makakapanood nito, <clears throat> sana ano, sana may sana paki-share ng video na sana may maantig ang puso na direct, direkta na po kayong pumunta doon sa Barangay one nine three. Ayan. Ayan lamang mga kababayan, maraming salamat. Magandang tanghali, magandang araw sa inyong lahat. God bless po sa lahat.